Muna, kay ang uh, bana baya ko lang construction Lipay, good ko kay anak na ko mo bayad na yung yang na ang ultrasound sa yang bata oo, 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 gusto siya magpa ultrasound kana lang gid ang ginahiskot per minor edad man, good, mga 16 years old mura excited pa siya bang anak Kalipay ang gibati ni Grace Silvano atol sa gipaygayong instanting and stunting activity sa Brigada Group of Companies. Gumikan usa lang ang iyang anak sa mga minor de edad sa mga napili nga nahatagan og libreng ultrasound. Unom ka bulan na nga mabdos ang iyang anak nga si Alias Tiny aron mahibaluan ang kondisyon og kung unsa ang gender sa iyang apo. Daw kay kung pasalamat mura kay kung kay na kay mentri. Wala so, gud kayo ni katnya. Tanaw ko daw kay kung pasalamat sa brigada kay tungod napili ko ning lana. Gusto kayo nako ko. Ano man, wala pa. Wala pa budget. Ano. Mas daw ganyan kay Kukso. Mapasalamaton usamang uban sa mga mabdos tungod sa kalipay nga dala sa brigada ngadto kanila. Nalipay ma'am, nga nadaog ko. og ko. Ipalit o vitamin C. O oh, paundra. Kahibaluan mo kabat sa Otsenta Kamabdos. Ganinang buntag ang naidukar may kalabutan sa pag-amping sa kahimsog sa ilang ginasabak. Ingon man sa ilang kaugalingon. Nga ginapay gayon matag miyerkules sa Dr. George Piroye ka Hospital ning siyudad sa Jensan. Ang amo ang trabaho is to spread awareness. Maghatag in information sa inyo ha kalabot ani nga problema so paano ni siya malikayan So dapat, dapat nagaplano pa lang mo nga magboros or magbuntis, dapat ginaalagaan mag na ninyo inyuhang health. So unsang buhaton magkaon og mga nutritious food ug magtake of vitamins. Of course, kung kamo nag-a-take og vitamins, kung mga mo ang inyong manganap, anak dapat mid food og a uh, nutrients, uh, nutrients o vitamin para dili sila Standard, aron uh, dili pod sila mabuling sa eskwelahan ug sa ilang mga patula. gawas sa pagidukar aduna usab gi tunol kanila nga mga infant kit nga usagayon sa labing gi kinahanglan sa mga mami. ug siyempre cash prize gipangunahan sab sa Brigada Angels ang pagpahigayon og dance challenge nga usa sa gikalingawan sa mga mabdos. Kahinumduman nga pinakatumong sa programa ang mahatagan og maayong kaugmaon ng mga kabataan. Ingon aron nga mapakgang ang usa sa gina sa gubang nga dili lamang dinhi sa Pilipinas. Ingon sa tibuok kalibutan nga mao ang pagkabansot sa mga kabatan-unan. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Jensen Brigada News